Kung ikaw ay nakarating dito, hindi iyon nagkataon lamang. Dinala ka ng uniberso. Pinayagan ng Diyos na tumawid sa iyong landas ang mensaheng ito dahil mayroong isang bagay na kailangang marinig ng iyong puso ngayon. Bumulong ang mga anghel de la Guardia na mayroong isang sugat na matagal nang nananawagan ng liwanag at isang katotohanang naghihintay na huminga. Huminga ng malalim. Dama ang hangin na dahan-dahang pumapasok. Mayroong isang bagay na kumikilos kahit sa katahimikan. Bago magpatuloy, ikwento mo sa mga komento, saan ka nanonood ngayon? Baka, sa mismong sandali na ito, napagdesisyonan ng tadhana na makipag-usap sa iyo. Ngayon, mayroong isang presensyang patuloy na dumarama sa iyo kahit walang salita. Isang enerhiya na pilit bumabalik sa mga isipain, tulad ng melodya na sinusubukan mong kalimutan, ngunit palaging nakakahanap ng daan pabalik sa puso. Ang taong iyon, iyong maaaring sinikap mong unawain, maaaring sinikap mong kalimutan, ay naroon pa rin na tumitibok sa isang sulok ng iyong puso. Lumipas na ang panahon, ngunit may mga alaala na hindi kayang burahin ng oras. Ang mga iyon ay nagiging mga palatandaan, pira-piraso ng mas malaking bagay, mga alaala na iniingatang mabuti ng uniberso, tulad ng mga pahina ng isang aklat na hindi pa natatapos. Ang taong iyon, ngayon, ay nararamdaman ang bigat ng lahat ng hindi nasambit. Mayroong anino ng pagsisisi, isang alingawngaw ng isang bagay na maaaring naging iba. Ngunit kasabay nito, mayroong liwanag din, isang sinag ng pang-unawa na nagsisimulang mamulaklak. Para bang ang mga anghel de la Guardia ay naggagabay sa kanyang mga isipain, pinapakita sa kanya na ang katahimikan ay hindi palaging proteksyon, minsan, takot lamang. Ang puso ng taong iyon ay hindi mapakali. Tumutibok ito ng hindi sabay-sabay, pilit itinatago ang mga damdaming hindi kailanman nawala. Ito ay tulad ng isang bintanang nakasara, ngunit nagpapadaan pa rin ng liwanag. Sa labas, mukhang malamig, malayo, tiyak. Ngunit sa loob may buhay, alaala, pagnanasa. At nararamdaman mo ito, hindi ba? Kahit na sinusubukan mong magpatuloy, may isang bagay na humihila sa iyo pabalik. May mga ganitong bagay ang uniberso, inuulit nito ang mga aralin hanggang sa maunawaan ng kaluluwa ang dahilan. May mga sandali kung saan pakiramdam mo ay bumulong ang hangin ng pangalan ng taong iyon. Parang isang lumang musika, isang pabango, isang simpleng kilos sa araw-araw na nagbubukas ng pinto ng mga alaala. At sa sandaling iyon, ang dibdib ay sumisikip pero nagiging kalmado rin. Dahil, sa paano man, maganda na mapagtantong may isang tunay na bagay na nangyari at marahil, andyan pa rin. Iniisip ka ng taong iyon ng higit pa sa ipinapakita niya. Iniisip niya sa umaga kapag ang araw ay tila masyadong walang laman. Iniisip niya sa gabi kapag ang katahimikan ay nagsisimulang maging mabigat. Iniisip niya kapag nakikita niya ang isang taong ngumingiti ng kahalintulad na paraan, o kapag ang kapalaran ay naglalaro ng mga pagkakataon. Pero hindi niya sinasabi.
May isang hadlang, isang takot na muling maging mahina. Alam ng uniberso na sa pagitan nyo ay may isang bagay na hindi nawala, kundi nag-transform lamang. Marahil ang kwentong ito ay kailangan ng katahimikan ngayon upang mag-mature. Marahil kailangan ito ng panahon upang magpagaling sa mga nasugatan ng pagmamadali. Pero may isang hindi nakikitang tali, isang enerhiya na patuloy na nag-ugnay sa dalawang puso na, kahit malayo, ay nagkakakilala. Ang taling ito ay spiritual, banayad, walang hanggan. At ang mga anghel ng bantay ay nagmamasid, sa katahimikan, ginagabayan ang mga maliliit na coincidences na parang i-aksidente, ngunit mga paalala, walang totoong bagay ang nawawala. Ngayon, ang taong iyon ay nakararamdam ng isang uri ng pangungulila na hindi ipinagtapat. Isang pangungulila na naglalakad ng nakadiskarte, na nagtatago sa likod ng mga tawanan, mga mababaw na usapan, mga walang lamang rutina. Pero sa gabi, kapag bumagal ang mundo, ang pangungulila ay sumisigaw. At kahit walang mga salita, tinatawag ka niya. Alam mo ba yung sandali na parang sumisikip ang puso mo na walang dahilan? Na nararamdaman mo ang isang matamis na bigat sa dibdib, na parang inaanala ka ng isang tao. Hindi ito imahinasyon. Ito ay enerhiya na kumikilos. Ito ang uniberso na sinusubukang balansihin ang mga bagay na hindi pa nasasabi. Sinasabi ng mga anghel na ang taong iyon ay may isang panloob na laban, sa pagitan ng pride at kagustuhan, sa pagitan ng takot at tapang na magbukas. May isang bagay sa kanya na alam na ikaw ay naging at ikaw pa rin espesyal. Pero ang ego ay sumisigaw. Sinusubukan ng rason na protektahan ang puso. At sa gayon, siya ay nananahimik. Pero ang katahimikan ay hindi walang laman. Siya ay malalim, puno ng mga salitang nalugmok. At sa tuwing ikaw ay nangungulila, parang naririnig ng kanyang kaluluwa mula sa malayo. Napansin mo ba kung paano parang umiikot ang oras? Kung paano bumabalik ang ilang emosyon kapag hindi natin inaasahan? Walang aksidente. Lahat ay isang siklo, paghilom, pagkilala. Ang uniberso ay muling inaayos ang mga piraso, dahil ang pag-ibig, ang totoo, ay hindi nawawala, nag-iiba lang ng kalibrasyon. Nagbibihis ito ng karanasan, nagtatago bilang kakulangan, pero nananatili pa rin, naghihintay ng tamang sandali para muling mamulaklak. Pwede mong subukang burahin ang mga alaala, pero palaging makakakita ang mga ito ng mga siwang. Dahil ang espiritual na bagay ay hindi pwedeng makalimutan. Ang ugnayan ng mga kaluluwa ay hindi nawawasak ng oras. Nag-iba lang ito ng anyo. Marahil ngayon, ang nag-ugnay sa inyo ay hindi na ang pisikal na kontak, kundi ang enerhiya. Ang alaala. Ang tahimik na panalangin bago matulog. Ang mabilis na pag-isip sa araw-araw na walang nakakapansin.
Sinasabi ng mga tagapagbantay na anghel, hindi ito walang kabuluhan. Walang pulong ang nagkataon lang. Lahat ng naranasan mo ay kailangan. Pati na ang mga pahinga, pati na ang katahimikan. Dahil sa pagitan ng mga salita, doon nagiging matatag ang puso. At ang puso ng taong iyon ay nagiging matatag. Hinuhubog ito ng panahon, ng buhay, ng mga pagpipilian. Bawat aral, bawat pagbagsak, bawat panghihinayang, lahat ito ay nagdadala sa kanya sa isang bagong pangunawa. Ikaw ay naging at nananatiling bahagi ng pagbabagong iyon. Kahit malayo, ang iyong enerhiya ay naging salamin. At dahil dito, may pasasalamat. May pangungulila, pero may pasasalamat din. Itinatago ng taong iyon ang iyong mga alaala, katulad ng pagtatago ng isang magandang lihim. Isang bagay na hindi kailangang ipakita, pero nagbibigay liwanag sa loob. At kahit hindi niya sabihin, ang puso niya ay nakikilala, ang pag-ibig na umiral ay totoo. Paminsan-minsan, hinahayaan ng uniberso ang distansya para makahinga ang pag-ibig. Dahil ang pag-ibig, kapag malalim, ay nangangailangan ng espasyo para muling mamulaklak. At ang totoo palaging nakakahanap ng paraan pabalik. Tanong na bukas, naniniwala ka ba na may mga koneksyon na hindi kayang pawiin ng panahon? Ngayon, ang katahimikan ay bumibigat. E isang puwang sa pagitan niyong dalawa, hindi lamang pisikal, kundi espiritual. Isang puwang kung saan umaalingawngaw ang lahat ng salitang hindi kailanman nasabi, lahat ng katotohanang ninanasat hindi masambit dahil sa takot. Nararamdaman ng taong ito ang kawalan. Ngunit sa halip na harapin ito, sinusubukan niyang punan ito ng mga distraksyon. Mga ingay, mga tagpo, mga boses mula sa labas. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang loob, alam niyang tumatakas siya mula sa isang bagay na nasa kalooban. Ipinapakita ng uniberso, ng may kilabot, na ang pagtakas na ito ay hindi maaaring magtagal magpakailanman. Dahil may oras na kung kailan pinagbabayad ng kaluluwa ang katapatan. At darating na ang oras na yon. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Ang kaba na dumarating mula sa wala, ang pakiramdam na may bagay na malapit ng magbago. Ito ang enerhiyang gumagalaw, naghahanda ng daan para sa isang pagbubunyag. Ang taong ito ay may labis na labanan sa loob. Sa isang panig, ang kagustuhan na lumapit. Sa kabila, ang takot na muling maramdaman ang mga dating sakit. Kaya't nananatiling tahimik. Ngunit ang katahimikan ay traidor, parang proteksyon, ngunit sumisira rin sa kanyang gustong pangalagaan. Ang mga tagapag-ingat ay nanonood ng may habag. Nakikita nila ang taong ito na nagkukunwaring malakas, sinusubukang burahin ang isang bagay na di malilimutan. Ngunit ang kaluluwa ang kaluluwa hindi kailanman nagsisinungaling. May mga sandali na iniisip ng taong ito na sumulat, magpadala ng mensahe, humanap ng dahilan upang lumapit.
Ngunit may pumipigil. Marahil ito'y kayabangan, marahil kahihiyan, marahil takot na hindi mainam ang pagtanggap. At sa gayon, kinikimkim lahat ng nararamdaman. At ang puso. Ang puso'y palaging napupuno ng mga kasalitang hindi mabigkas. Ng mga damdaming nilamon. Ng pag-ibig na nagiging pangungulila. Sinusubukan ng uniberso na magsalita sa pamamagitan ng mga palatandaan. Isang musika na tumutugtog sa tamang sandali. Isang pangarap na paulit-ulit. Isang hindi inaasahang pag-alaala sa isang bagay na nagpapaalala sa iyo. Ngunit hindi pa niya nauunawaan o nagkukunwaring hindi nauunawaan. Ang paglaban na ito ay ang anino na kailangang maliwanagan. Sapagkat ang pag-ibig na tinatway masakit. At ang katotohanang sinapirapan nagiging pasanin. Ngunit si Bathala ay matiisin. Naghihintay siya sa tamang sandali upang ihayag ang kailangang umusbong. At ang sandaling iyon ay nalalapit na. Ang taong ito ay haharap sa kanyang sariling mga damdamin. Hindi bilang parusa, kundi bilang pagmamahal. Sapagkat sa pamamagitan lamang ng pagharap sa kung ano ang nararamdaman ay posible ang kalayaan. At kapag nangyari iyon, kapag sa wakas ay inamin ng puso ang pilit na itinatanggi, may mapapagaling. Marahil hindi agad-agad, ngunit sa katahimikan, sa paglipas ng panahon, sa mga luha na naglilinis, sa kapatawaran na dumarating. Naramdaman mo na bang may isang tao na lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig? Nga. Iyan mismo ang nangyayari. Ang taong iyon ay hindi lumayo dahil natigil ang nararamdaman. Lumayo siya dahil masyadong malakas ang nararamdaman. At ang sobrang damdamin ay nakakatakot. Nagmistulang mas ligtas ang magtago. Ngunit ang pagtago mula sa pag-ibig ay katulad ng pagtatangkang tumakas mula sa sarili mong anino. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang tinakbuhan, palagi itong nariyan, nagpapaalala ng iniwanan. Ipinaghahanda ng uniberso ang mga pagkikita na sinusubok ang ating tapang. At ito ang pagsubok ng taong iyon, magkaroon ng tapang na tumingin sa loob. Upang aminin na ang pangungulila ay hindi kahinaan, na ang pagmamahal ay hindi pagkakamali, na ang pag-ibig ay hindi kaaway. Sinusubukan niyang paniwalaan na tapos na ang lahat. Ngunit ang puso ay patuloy na tumitibok, tulad ng isang malayong tambol na tinatawag pauwi. At ang mga anghel na tagapagbantay, sa katahimikan, ay humihipa ng pag-asa, darating ang araw na maiintindihan niya. Samantala, nararamdaman mo ang pagbabago ng agos ng kapalaran. Nararamdaman mo ang presensyang nagpupumilit, isang alaalang hindi nawawala. At marahil, sa isang bahagi mo, alam mo na, hindi pa tapos ang kwento na ito. Ngunit huwag magmadali. Iba ang oras ng Diyos. Minsan, kailangang mag-mature ng katahimikan ang hindi magawa ng mga salita.
May mga sakit na nagiging karunungan. At may mga pag-ibig na, kahit na natigil, ay patuloy na tinutupad ang layunin, ang paggising. Ang taong iyon ay naging salamin at ikaw ay salamin din para sa kanya. Bawat kilos, bawat paglayo, bawat muling pagkikita, lahat iyon ay bahagi ng isang sagradong sayaw. Isang sayaw ng paghilom. At kahit na ang landas ninyo ay nagtungo sa magkaibang direksyon, ang universo ay patuloy na nagva-vibrate sa frequency ng koneksyong iyon. Walang nawala. Pansamantala lamang nagpahinga. Naranasan mo na bang maramdaman na inilayo ng tadhana ang dalawang landas upang matutunan nilang magmahal ng mas totoo? Bumulong ang sansinukob, ang nakatago sa katahimikan ay mabubunyag. Dahil ang pag-ibig, kapag ito'y kaluluwa, ay laging nakakahanap ng paraan upang muling magningning. Sa susunod na bahagi, ipapakita sa iyo ng mga anghel kung ano ang inihahanda, at kung paano ang kwentong ito ay nagtataglay pa ng isang pahayag na maaaring magbago ng lahat. Tahimik na kumikilos ang sansinukob. Ngunit ngayon may nagsisimulang magbago. May enerhiyang nagising. Isang siklo ang nagtatapos, isa pa'y nagsisimula. At ang dati tila malayo ay nagsisimula ng magkaayos, katulad ng mga bituing muling natagpuan ang sariling ningning. Ang mga anghel na tagapagbantay ay kumikilos sa sandaling ito. Inaakay ang mga isip, hinahaplos ang mga puso, maingat na nagbubukas ng mga daan. Bumulong sila sa iyo at sa taong ito, sa magkaibang plano, ngunit pinag-ugnay ng parehong vibrasyon. At malinaw ang mensahe, walang nasayang. Lahat ay inihahanda. Ang taong ito, ang nararamdaman pa rin ng iyong puso, ay iniisip ka ng higit pa kaysa inamin niya. Iniisip sa mga pahinga ng araw. Iniisip sa mga mahabang gabi. Iniisip kapag ang katahimikan ay sumisikip, kapag ang alaala ay nagpupumilit. Ngunit ang pagmamataas ay patuloy na nagtatayo ng mga pader. At sa likod ng pader na ito, may pusong malakas ang tibok, sumusubok na unawain ang nararamdaman. Tahimik ang Diyos na nagmamasid. Alam niya ang bigat ng pangungulila at takot sa pagbibigay. At iyon ang dahilan kaya niya ginagabayan ang muling pagkikita, hindi lamang ng mga katawan, kundi pati ng mga kaluluwa. Maaaring hindi pa ngayon. Maaaring hindi ito gaya ng iyong inaakala. Ngunit darating sa tamang panahon kapag ang pag-ibig ay hindi na sugat, kundi pangunawa. Ang taong ito ay tatamaan ng isang senyales. Isang bagay na maliit, ngunit imposibleng baliwalain, isang panaginip, isang pagtatagpo, isang alaala. Magiging paalala ng sansinukob na ang totoo ay hindi kailanman nawawala. Mararamdaman mo rin ito. Dahil ang mga kaluluwang minsang nagkakilala ay tinatawag ang isa't isa kahit sa distansya. Ang koneksyong ito ay espiritual, at ang mga anghel na tagapagbantay ang nag-aalaga nito. Sabi nila, ang katahimikan ay pansamantalang paghinto lamang, hindi pagtatapos. Ang taong ito ay mapapansin ang laging alam ng puso. At kapag nangyari iyon, ang takot ay papalitan ng tapang.
Ang kalituhan ay magiging kaliwanagan. At ang tila natapos na ay muling isisilang sa bagong anyo. Inihahanda ng Diyos ang isang pagbabago. Ang ngayon ay distansya ay magiging aral. Ang ngayon ay katahimikan ay magiging sagot. Huminga ng malalim. Ito ng kabanayang nagsisimula ay isang tanda. Ikaw ay gumagaling na at ang taong iyon din. Bukas na tanong, naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan, at na, minsan, ang pinakamalalim na pag-ibig ay ang nagpapahayag ng walang tunog? Ngayon, ipikit ang iyong mga mata. Hayaan ang puso na makinig. Ang hangin na humahaplos sa iyong balat ay may dalang bulong na dama ka. Ang ibinigay mo, iniingatan ng langit. Walang luha ang nasayang. Bawat dasal ay pinakinggan. Bawat pangungulila ay may dahilan. Ang taong ito ay nagdadala pa rin ng iyong liwanag. At ikaw ay nagdadala ng bahagi niya. Parang dalawang bituin na, kahit magkalayo, ay patuloy na nagniningning para sa isa't isa. Walang nawala. Kahit ang katahimikan ay nagsilbing tulay. Kahit ang pagkakalayo ay kalinga ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay naghihiwalay upang magpagaling. Inilalayo upang maprotektahan. At muling inilalapit kapag ang pag-ibig ay handa ng mamulaklak ng walang sakit. Lumago ka na. Natuto kang pakinggan ang puso nang hindi ka naliligaw dito. At ngayon, inihahanda ng uniberso ang bagong panahon, isang panahon ng kapayapaan, pagsasalubungan, at liwanag. Maaaring maganap ang muling pagkikita. Maaaring dumating ang bagong pag-ibig na may parehong lambing pero may mas malaking pagtatalaga. Sa kahit anong paraan, ito ay magiging tama. Sapagkat ikaw ay handa na para sa totoo. Sabi ng iyong anghel na tagapagbantay, huwag matakot sa bago. Ito ay nagdadala ng sagot sa iyong mga dasal. Ang dating anino ay naging karunungan. Ang masakit ay naging lakas. At ang nawala ay nag-iwan ng espasyo para sa nararapat manatili. Hindi ka nakalimutan ng Diyos. Inihanda ka lang niya. Ngayon, buksan ang puso. Magtiwala. Damain ito. Ang para sa iyo ay darating ng may kapayapaan. Ang totoo, hindi nagkakamali. At ang pag-ibig, kapag kaluluwa ang usapan, laging bumabalik sa tamang oras. Nararamdaman mo bang inihahanda ka ng uniberso para sa isang bagong simula na posibleng mas maganda pa kaysa sa iyong inaasahan? Kung natanggap mo ang mensaheng ito, ibig sabihin pinili ng mga anghel na marinig mo ito ngayon. Binabalutan ka nila ng liwanag at sinasabi, wala pang natatapos. Kakaibang simula lang ito. Dinala ka ng uniberso dito upang ipaalala na may pag-asa sa bawat pahinga. Kahit sa katahimikan, gumagawa ang Diyos. Bago ka umalis, sabihin mo sa mga komento, anong salita mula sa mensaheng ito ang pinakatinamaan ka? Pwede itong maging pagpapagaling, pag-asa, muling pagkikita, o alinmang salita na pinili ng iyong puso.
Bawat salita ay isang etyo ng liwanag, at sa pagsulat nito, ipinapadala mo ang pagmamahal sa mga nangangailangan rin na mabasa ito. Kung nagkaroon ng kabuluhan ang mensaheng ito sa iyo, i-like ito. Isang maliit na kilos, pero puno ng kapangyarihan. Ipinapakita nito sa universo na tinanggap mo ang enerhiyang ito. Ibahagi mo ito sa isang espesyal na tao. Baka may isang kaluluwang nangangailangan ng paalamang ito, na ang pag-ibig ay hindi namamatay, nagbabago lang ng anyo. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng ganitong mga mensahe, punong-puno ng pananampalataya, kalmado, at katotohanan, mag-subscribe at pindutin ang kampanilya. Kapag may bagong mensahe na naiprepare, dadalhin ka muli rito ng mga anghel na tagapagbantay. Ulitin mo ito sa iyong isip, naniniwala ako. Ipinagkakatiwala ko. Tinatanggap ko ang oras ng Diyos. Dahil kapag ikaw ay nagtitiwala, tumutugon ang universo. Kapag ikaw ay nagtitiwala, umaagos ang buhay. At kapag ikaw ay natutong tumanggap, bumabalik ang pag-ibig, mas matanda, mas magaan, mas totoo. Salamat sa iyong presensya dito. Ikaw ay bahagi ng ilaw na lumalaki sa bawat salita. At tandaan, ang totoo, hindi binubura ng panahon, pinapakinis lang. Hanggang sa susunod na mensahe. Ang mga anghel na tagapagbantay ay patuloy na nasa iyong tabi, sa bawat hakbang, sa bawat katahimikan, sa bawat bagong simula.